Habang tumatagal, mas humihirap na ang sitwasyon ng mga kababayan nating stranded sa border ng Gaza at Egypt. Nagkakaubusan na kasi ng pagkain at dahil sa gutom, pinapatos na rin nila pati mga expired na tinapay. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Anumang araw ngayon, pwede nang magbukas ang Rafah border patungong Egypt para makalikas sa mga Pinoy na naipit sa gulo ng Hamas at Israel sa Gaza Strip. Sabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, sana ay makalikas na ang nasa pitumpu't walong Pilipinong nasa border.
Meron silang hawak na over one hundred people.
Pero hindi daw yun ganun kadali. Pagkatawid kasi ng Rafah crossing sa Southern Gaza, may mga dokumento pang kailangang ipresenta sa immigration ng Egypt.
Ang worry natin, hindi po yung corridor, pero gaano katagal sila ipoprocess doon sa Egyptian side para sa kanilang mga visas na pending na ngayon sa Egyptian government. Nakasubmit na lahat ng pangalan nila sa Egyptian government.
Ang siste, kahit nasa border na ang pitumpu't walong Pinoy at malayo na sa sentro ng gulo, pahirapan pa rin daw ang sitwasyon nila. Nagkakaubusan ng araw ng supply ng pagkain.
Hindi ako magsisinungaling na napakaganda ng situation nila. Hindi po. Kasi border, uh, may, may, may balita kami yung eh, isang nanay nga kumakain na ng expired bread kasi kulang yung food.
Sa ngayon, nananatili sa tatlo ang patay nating kababayan sa Israel habang tatlo pa rin ang nawawala.
Although confirm ng Hamas na meron silang hawak na over one hundred people sa Gaza, baka may kasama diyang mga Pilipino, kasama yung tatlo nating nawawala, no? Uh, pagdasalan natin na hindi at nasa Israel lang sila at hindi sila, hindi pa sila namatay, no? Hindi napatay, no? So sana lumitaw pa rin.
Umaasa naman ang D F A na maiuwi na sa Pilipinas ang labi ng mga nasawi bago matapos ang buwan. Kasabay nito, inaasahan bukas ang pagdating sa bansa ng unang batch ng Pinoy na nagpa-repatriate mula sa Israel. Pero karamihan daw sa labimpitong ito ay umuwi hindi dahil sa gulo sa Israel kundi dahil nawalan sila ng trabaho. Magbibigay naman ng financial assistance ang gobyerno para sa mga O F W na apektado ng gulo sa Israel. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.